Ako nga pala si Tito Guys TV Vlog. Ayan guys, maglalagay tayo ng mga wire, 3.5, 2.0, 5.5 guys. Ayan, kasama natin yung ating partner, si Roger De Vera. Ang kasama natin dito sa pag-electrical. Ayan guys, color coding. May tagging tayo para hindi tayo malito. Ayan, maghatak tayo ng Taiwan, ng mga wire, 3.5, 2.0, 5.5 ang gagamitin natin guys. Guys, tara guys, maghatak tayo ng THN wire. Guys, ayan guys, ang ating hahatakin, ipapasok natin dyan sa loob ng ating nakaabang ng ating PVC orange. Nakaabang tayo sa pag-slab na pagbuhos. Ito guys ang gagamitin natin, color coding. May nandiyan guys yung ating 5.5, 2.0. Ayan guys ang 5.5 natin, hawak ni Roger. Ang 2.0 natin, ito guys ang yellow para sa switch. Ang 2.0 natin. Ang ating pinaka-live guys, ito 3.5 ang ating live para sa switch. Guys, hatakin natin. Dito tayo guys sa... Ayan guys, ang ating amco box, nakabalat na tayo. 1, 2, 3. Ito guys ang live natin, ang ating live papuntang switch, live to. Ito natin guys ang 1. 1, 2, 3 ang ating pinaka-switch. Basta ito guys sa switch, 2.0, ang ating 3.5, pinaka-live 1. Isang tagging, tatlong tagging, isang tagging, dalawang tagging. Ito guys ang ating switch. Ito ang live natin sa switch. Ito naman guys ang ating pinaka-main, papuntang breaker. Ayan. May tagging tayo. Inipit natin muna. Saka natin muna tayo magtatagging. Nakapix na tayo. Ayan, sisalpak ni Roger ang ating switch. Ayan guys, tatakpan natin na. Nakapasok na ang ating 3-way switch sa ating para sa ilaw. Ayan ang ating ang pinaka-breaker. Ayan, nakalabas yung susupply natin sa breaker. Ito naman ang ating ilaw. Guys.
Di ba tatanggalan eh?
Gagamit tayo ng ilaw dyan guys. Ayan ang atin para sa ilaw. Nilagay natin na guys ng tornilyo ang ating amco box, pati guys yung ating trigang switch. Ayan, hihigpitin masyado. Katapos guys, tatakpan na guys ng takip ng trigang switch. Ito guys ang ating amco box, plastic moldings at trigang switch. Ayan guys, ang sa ating trigang switch, isa, dalawa, tatlo. Trigang switch, amco box. As tatakpan, may pantakpan tayo na guys. Ayan, nakatakip na. Tatakipin natin na. Ayan, ating pantakip ng ating trigang switch guys.